Hi! Welcome to my place. Diyan kami sa loob. Ito along the way. Ito na yung, yung road namin. Ang aking family, ang anak ko, and then ang aking darling. Dire, hello kayo kay Lynn. Say hi. <laughs> Ang anak ko. Smile! <laughs> Punta kami sa mga inay. Ito yung main road. Dito dumadaan ang biyaheng Lipa to Batangas. Pero walang bus kasi ang bus sa, sa Robinson Lipa na. I miss you all. Pasalubungan ko kayo, ha? Magpapasalubong ako ng ano, kalamay at saka ng suman. I miss you all, guys. Alam mo bang ako'y talagang as in antok na antok pa. Unang araw ko sa bahay muna. Pangalawang araw, nag-meet na kami agad ng mga kaklase ko. Hindi na ito sasakyan. Ayan, sasakay na kami ng biyaheng Batangas. Oh, ayan yung jeep. <laughs> Buhay province. I miss you, I miss you so much. Aray ko po, Diyos ko, puro de. Ayan. Aray ko. So, eto na, papunta na kami. O, diba?